So yo, what's up mga brad? So update video for today. So update din natin yung nag-order nito. Dalawang D twelve mid-high bullet mo sir, Mister Customer ng Talisay City ng Cebu. So ayan, nakapintura na yung peace flag at ang uh, Twitter horn. At ito namang apat na halimaw, yung taga Dumaguete. So shout out. So ayan, nakapintura na po. So ito po ang halimaw muna eighteen, apat na box. Kasama po nito yung dalawang M C B kagabi. So shout out po. At ito po ang paraan namin dito mga brad, para hindi na po tayo mahirapan sa paglipat-lipat sa mga takip sa ating mga speaker box. So ito po, may mga marka na po. So ayan, zero four H. So ibig sabihin yan, yung takip nito meron din ganyan, zero four H. Nang dahil po ay apat po ito na box, so hahanapin po natin yung uh, tatlo nito. So balik po tayo dito. So ayan, zero four H to. So meron po tong zero four, uh, meron po tong zero three H, zero two H, zero one H. So hahanapin po natin yung zero three H. So ayan, zero three H. So ang takip po nito, meron ding zero three H. So maghanap po tayo sa zero two H. Ah, so ayan, zero two H. So ang takip din nito, zero two H din. So ngayon, ang hahanapin na lang natin yung zero one H. So ayan, zero one H. So maghanap po tayo ng isang takip nito as, as sample. Ah, so ayan. So ayan po ang takip sa apat na halimaw. Isa, dalawa, tatlo, apat. So ito lang po ang isang ipapakita natin. So ayan, zero four H. Yun po ang una na nakikita ninyo sa unang box na halimaw. So pakita na lang natin. So ayan, zero two H. So ito, nasa zero one H or zero two H. Ano, zero three H. Ah, ito. Ah, so ayan. So ito po pala ang zero two H. So ito po ang zero one H. So ayan. So ngayon, baka isipin na naman po sa iba na ito lang po ang halimaw may mga marka. So maghanap po tayo ng uh, dalawang klaseng box. So ngayon, una po nating tingnan yung M C B. Baka maisip po sa iba, yung halimaw lang ang pinapakita mo. So ayan, zero two M. Dahil dalawa po tong box, so may partner po to. Kung hindi po zero three M, nasa zero one M. So hanapin po natin. So ayan. Ah, so ayan, zero one M. So ayan po ang partner nito. So yung takip niyan, meron ding mga marka para hindi na po tayo mahirapan sa paghanap ng mga takip. Hindi po to sila magkatukma ng takip kahit magkapareho po ang sukat. So ayan po ang D I Y. Kahit pareho po ang sukat, pero hindi po sakar yung uh, mga takip. So ngayon, maghanap na naman po tayo ng mid-high. Dahil yung pinapakita ko kanina, itong halimaw at uh, ayan po ang M C B D eighteen. So maghanap po tayo ng mid-high. Baka isipin po sa iba na ang sub lang po may marka. So maghanap po tayo ng mid-high. Ayan. Oh, so ayan, dito po tayo sa mid-high bullet. So ayan, zero three K. So ang partner nito nasa zero two K or zero four K. So hahanapin po natin yung partner, partner nito.
Ah, so ayan, zero four K. So ayan po ang pamaraan namin dito mga brad para ah, hindi po tayo mahirapan sa paghanap ng mga takip. So at itong M C B, wala pa pong marka. So ibig sabihin, lagyanan pa po ng marka niyan. So isi-set out na lang po natin yung nag-order nito. Dahil four by four set up po to. So hanapin po muna natin yung partner nito. So ayan po ang partner. So dyan po sa labas ang dalawa. Ito po ang pangatlo. Ito po ang pang-apat. At ito po ang apat na bullet. So ayan po ang partner. Isa, dalawa, tatlo, apat. So isi-shout out ko na lang po yung nag-order nito. Dahil nasa video na po tayo. So ayan po ang nag-order nito. Taga Bairan Naga, Mister Giovanni Sabiliona. So shout out sir, four by four sit up mo sir. Nakamasilya na po yung isa at patuloy pang ginawa yung midhigh.